Nagpapaliwanag ako, inay.
Oo na.
Huwag mo akong balasubas. Kaya pare-parehas kami bracelet.
O, sige, sige. O, di ba one hundred fifty, one fifty lang yon.
Labas pa pustiso mo.
Huwag ka na mahiya, malabas mo natin yung Hindi, nagdalawa na yan.
Wala eh, wala. Bungi ako eh.
Ay, pagpaligsahan ka rin.
Ito lang ang buo.
Tanggalin nga, parehas tayo.
Nagpapakita oh.
Ah, syempre. Hindi ako ready. Ano ko ayoko.
Dito ka nga, Meds. Dito ka sa tabi ni Cheryl.
Baka naman sabihin nila.
Dito ka lang. Pa.
May harap
Baka,
Hindi naman, ano.
Alam ninyo ako. Palipat ko. Sige.
Mas matanda. Ha?
Parang magkakamukha kayo.
Teka lang, tatanggalin ko.
Magkakamukha?
Tanggalin mo. Yan, tanggalin mo yung salamin.
Parang lalong lumalabo ang mata ko.
Ano daw? Ano nga sabi mo?
Ano, ano, ano?
Para magkakamukha kayo.
Suko ka naman. Parang ang bata-bata ko pa.
<laughs> Kala mo tunay.
Sabi pa, lugi sa nangyari.
Parang na...
<laughs>
Parang lugi pa siya at nag nagtawag kasi bata na.
Kalahin mo ako thirty anyos na yung mukha. Mukha pa lang isa sa is at saka ano, ano.
Nagkakamukha kayo dalawa. <laughs>
Kapatid kami siguro, ano?
Parang ito hindi niya kapatid, hindi niyo kapatid.
Jerome ako. Jerome.
Ay, kamukha-kamukha talaga kanyang ama eh.
Ang inay po, ang inay.
Jerome nga.
Tatay.
Alam ko nga yun.
Pero yung tatay ka pala. <laughs>
Ayaw mo na, tagapagmana ka ng tatay mo.
Lalaki po yan. Tagapagmana ng hyperactor.
Oo nga. Ayun na lang. Nagka...
Pag nakita mo tatay, mukha.
Tingnan mo ha, pagka tiningnan mo rin. Kakaway kayong dalawa.
Yabang naman.
Oh, ayaw maniwala eh.
Kahit ako nga alam ko nga nakikita sa picture ng tatay sa mga gwardiya.
Kamukha mo talaga, Terson.
Ano kami nanay, hindi kayo napapicture.
Ewan picture ng tatay.
Ba't tayo, ba't tayo magpakita ng picture mo?
Tatay ko? Virus sa cellphone niyo. Hindi tatanggap yun. Virus. Ikaw, pag nagano, na picture mo na shutdown ng cellphone mo.
<laughs>
Wow, nanay. Kunwari lang yan dahil kaharap ka.
Sino kasama mo sa bahay?
So, sinabi.
Sa bahay.
Plastikada.
Ha?
Lulutang daw na.
Plastikada ka.
Ito lulutang.
Ano?
Sino kasama mo sa bahay? Siya lang. Siya? Siya lang?
Ano kanyang amain?
Eh, pag
Teka lang.
Tanggalin mo, mas maganda ka walang salamin. Ang pangit pagka mas...
Eh, malabo nga.
Hindi, okay lang.
Ano kayo dalawa sa bahay?
Cheryl, ay, balo, tanggalin mo nga yung kamay mo.
Hindi ako handa. Ayoko.
<laughs>
Kakainis talaga eh.
Kapal mo. <laughs>
Ay?
Teka lang.
Parang may...
Cheering!
Parang kayo dalawa. Cheryl talaga. Lalo siguro ng bata-bata pa yan. <laughs>
Nakasali lang ako.